Check tayo. Ayan. Ah, nagdadala ng mga lupa. Ayan pa. Medyo malambot ang lupa natin kaya medyo mapapalaban yung truck natin ngayon. Lambot sobra. Lambot nga sobra.
Dito na lang muna yung isa. Oh, yung isa doon na lang sa may banda ron.
Tapos ikakalat muna na lang natin for ano?
Hindi, ikaw pa na lang ng bako.
Bako.
Kailangan natin talaga bako.
Kailangan natin talaga ang bako.
Kahit isang araw lang.
Okay. Nabalahura na ata to.
Hindi man po. Kunti. Para dito sumunod ano. Padire, padiretso mo lang yan. Wala, magbawa lang.
Uy, yung motor, yung motor. Kanino motor yun? Baka maano.
<laughs> Idiretso lang, diretso lang konti. Pa, konti. Yan.
Diretso na yan.
Sige, diretso lang, diretso lang.
Diretso lang.
Yan, okay na.
Okay na.
Lambot talaga sir eh. Kaya sabi, hindi kakayanin.
Oo nga, lambot nga. Hindi talaga kakayanin. Kaya nakita ko na yan dun eh. Na hindi talaga kakayanin dun eh. Kahit maglagay tayo ng Z-channel dun eh.
Oo. As! As!
Hindi makakadaan.
Bante konti.
Maiipit.
Okay. Bante. Para tumaktak lahat. Ah. May naiwan. Bante.
Mga ilang tonelada?
Yung truck lang, baka mo, yung truck lang, baka hindi lang maano, makawala. Ano tonelada eh, isang truck. Ay, laman pa.
Mga twenty mahigit ano.
Ah, mga ba Doon nga sir eh, ulubog na eh.
Ito eh, tao nga lang, lubog na yun.
Hmm.
Hmm.
Doon nga sir, ulubog na oh. Wala na katigas yun.
Eh, matagal na yun doon. Ano.
Eh, ang tagal na nandun yun.
Hmm.
Grabe siguro, bigat ng mga yun.
So, ayun. Yung unang plano kasi nito, dapat talaga. Kaya ginawa tong rampa na to. Para dito ipasok yung ano, yung truck at dito magbaba. Pero since malambot nga ang lupa natin at tuloy-tuloy ang ulan, kahit yung ultimong matigas na, lumubog pa rin dun sa truck. Ewan ko kung ilang tonelada yun, baka mga twenty-five thirty tonelada yun. Karga ang lupa. Kaya ito ngayon, mano-mano. So yun, okay na din. Um, proceed na tayo sa work. Uh, may parating pa na isang truck. Uh, sinisecure lang nila yung mga forma ng poste natin. Uh, lapit na. Bye.